Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, admin Bornebol. Salamat sa suporta mo sa channel ko, admin. Enjoy your day sa kaarawan mo. Dito lang kami, buong Bornebol, nakasuporta sa iyo. God bless sa iyo, sa pamilya mo. Happy birthday!
Ayan, bigyan bigyan love shoutout po sa inyong lahat dyan. This is Chef G, nagbabati ng happy birthday sa ating admin, pinakapugi ng Team Bornebol. <laughs> Ayan, ating admin. No? Admin, wish ko sa iyo na mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Ayan, at mag-ingat ka palagi, enjoy sa buhay. And God bless you more. Ingatan mo ang sarili mo at ganoon din ang buong pamilya mo. No? Patuloy ka na mag-support pa. Sana nandyan ka palagi, lalo na sa mga sa amin, mga small YouTuber. At enjoy-enjoy lang po tayo sa ating pag-YT. Enjoy-enjoy lang po tayo sa ating pagla-livestream, sa ating pag-upload. No? Enjoy lang po. And I hope na sana mahaba pa ang ating samahan sa White World. So, I hope na makasupport din ako palagi sa iyo. No? Pasensya na na minsan na hindi ako nakapag-support. But, andyan pa rin naman ang puso ko sa Team Bornebol. Sana magpatuloy ka, no? Hanggat kailan mo gusto. <laughs> Ayan. Berna! Once again, happy happy birthday sa iyo, admin. No? At ingat ka palagi. God bless you.
Magandang buhay po mga kapatid. Meron po tayong babatiin sa araw na ito na siya pong magdadaos ng kanyang kaarawan at wala pong iba kundi ang ating pinakamabait at pinakamatulungin at poging admin. Ayan. Magandang kaarawan sa iyo, admin. I know batang-bata ka pa. <laughs> So, ang wish ko po sa iyong birthday ay ang good health, long life, and life that full of happiness. And I pray for all the success in your YouTube channel and in your personal life. And I pray that the Lord will continue to guide you in every decision that you make and lead you into the right path of having a mission, whatever the desires of your heart. May God continue to bless the desires of your heart. Ayan. Ako po'y nagpapasalamat dahil po sa Puyaters ay nakilala ko po kayo at God directs my steps po na makilala ko kayo. And I know God has purpose for all things have been working together for good to those who love God. And Puyaters, thank you so much. At dahil sa inyo ako'y natutong kumanta. <laughs> At dahil po kay admin ay patuloy po tayong magmahalan at magsuportahan sa bawat isa. I love you guys. I love you, admin. At mag-enjoy ka po sa iyong birthday. Kumain ka ng maraming cake. Kumain ka ng maraming pagkain. <laughs> At mag-enjoy po kayo. At may God continue to bless you in all areas of your life. And God bless you po, admin. Have fun in your special day. Bye!
Hi!
Hello!
Puyaters of Team Bornebol.
Mega mega love shoutout sa inyo lahat.
Mega love shout out. Ako nga pala si Ellen Peace Vlogs.
And I'm Kaskaserang Mami.
At bumabati kami ng isang maligayang maligayang kaarawan sa iyo, Admin Kunyato.
Yes, happy birthday paring Admin Bornebol.
Yan.
Wish ka muna ng kahit konti lang.
<laughs> Ako muna.
Oh.
O sige, tawag dito,
Okay.
mabuhay ka hanggat gusto mo. Tama ba yun?
Oo. <laughs> Yeah.
<laughs> Ikaw.
Eh, good health always, paring admin. At sana'y maraming marami pang birthday ang dumating sa'yo.
And blessing.
And God bless you always. Thank you very much sa lahat ng mga suporta mo sa amin, mga Team Puyaters. Ayun.
At huwag ka sanang magbabago.
Yan. Always.
Bye-bye! Happy birthday again! Bye!
Ano daw always? Yun na yun, paring admin.
Always I wanna be with you.
<laughs> Be support us always, paring admin. Huwag kang magbabago.
Mm.
Thank you very much.
Thank you very much.
Bye-bye sa inyong lahat.
Bye! Team Bornebol, bye-bye!
Hi everyone! This is again Binibining Hindi Marikit ng Turkey. Ayan guys! Team Bornebol at Team Puyaters! Birthday ngayon ni Admin! Bornebol Vlogs! Yan! Tara na sa Italy at nang makakain ng pansit dahil mukhang pansit si Binibini. Ayan, syempre, wish ko sa iyo, admin, sana lagi kang happy, laging healthy, at sana mag-iingat ka lagi dyan sa Italy kasama ng iyong pamilya.
At maraming maraming salamat sa friendship. At thank you din dahil napabilang ako sa Team Bornebol at syempre, nakamit tayo ng madaming mababait na kaibigan. O, di ba? Ayan, yun lang. Pero, naka-live ka ngayon. At nandun ako. Tapos sabi mo, 69 na ako or 79. Pero sabi ko, 20 lang ako ngayon. O, di ba? Look at me now. <laughs> Ang arte-arte. O, di ba? Ayan. Ayan na ang pruweba, di ba? Parang kapatid ko lang yung mga dalaginding mo. Ay, charot! <laughs> Anyway, happy, happy, happy birthday sa'yo at God bless. Ingat lagi, Mama Chup Chup!
Ayan, mega mega love shout out sa lahat ng Team Bornebol. Nais kong bumati sa pinakamahal nating admin. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Sana madami pang birthday dumating sa buhay mo. At maraming salamat din na lagi, lagi kang andyan, gumagabay sa lahat ng mga team mo. Kaya maraming salamat. Happy, happy birthday. Hindi ko na masyadong pahabaan kasi alam ko marami pang magbibigay sa'yo. Happy birthday uli!
Mega shout outs, Bornebol teams and sa lahat ng viewers ng host. Just a short message to our dear admin Bornebol Vlogs. Admin, may you have more, more birthdays to come, more blessings to come, and wish you good health. Keep up the good work and we'll always be here to support you. Again, happy birthday uli and have a good day.
Hello everyone, bago ang lahat, syempre gusto ko lang magbigay ng isang pagbati muna sa lahat ng mga manonood, sa lahat ng viewers ng ating admin Bornebol Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Syempre, admin, happy, happy, happy birthday. Itong araw na to ay isang napaka-special para sa iyo dahil ito ay yung araw ng iyong pagsilang dito sa mundong ibabaw. Ayan, admin, happy, happy birthday. Wish ko lang sana lagi kang nasa magandang kondisyon, good health, ikaw at ng pamilya mo syempre. At nandito lang kami ng mga kaibigan mo, hindi man tayo personal na nagkikita-kita pero malawak na yung ating mga pinagsamahan dito sa social media syempre. Hindi na yun matatawaran. At congratulations sa lahat ng mga na-achieve mo. Syempre, alam ko naman na napaka-supportive mo at napaka-supportive din ng pamilya mo sa iyo. Ayan, sa congratulations admin at ipagpatuloy mo lang yan. Alam ko na marami kang mga mabubuting adhikain, gustong mga matulungan, ayan, pero Kakayanin mo yan. Alam ko lahat ng mga pagsubok, kayang-kaya mo yan dahil nandito tayo tulong-tulong. Admin, happy happy birthday. Araw mo to, kaya enjoy mo lang. Kunin mo yung wag mo ibibigay kay Amore yung ATM mo dahil araw mo to, wag kang magpapaapi sa kanya. <laughs> Joke lang, Amore. Ayan. Happy happy birthday, admin. Ayan. Ito, dapat ang mag-treat sa'yo ngayon ay si Amore. Ayan. Amore ni admin. Ayan na. Happy happy birthday, admin. Enjoy your day. Enjoy your day with your family. Ayan, have a good day. Admin, pahabol pala, dahil birthday mo ngayon, hayaan mong si Amore ang maghugas ng pinggan niyo at wag ikaw. Ayan, mag-rest ka dyan at dahil araw mo to. Ayan, happy happy birthday. <laughs>
Ayan guys, another day, another greetings. Ayan, binabati ko sa aming admin na si Admin Bornebol Vlog ng happy, happy birthday. Ayan. Paring admin, ilang taon ka nang <laughs> nakalimutan ko ito. Ayan, nandito ako sa harap ng camera ngayon kasi nakalimutan ko na namang gumawa nito. Ang tagal na nito eh. Happy, happy birthday, paring admin. Ayan, more birthday to come. Ayan, stay healthy and more blessing. Ayan, of course. Ayan, more friends. Ayan. Salamat sa opportunity na makapag-greet sa iyong birthday. Sure na always happy ka naman and yun lang. Happy, happy birthday. <laughs> No, sabi ko. Bye-bye!
Magandang buhay po sa lahat. Ako po si Kuya Royce and Family Vlog at nais ko pong batiin ng maligayang kaarawan ng ating butihing admin ng Bornebol Team, si Admin Bornebol. Kuya Admin, enjoy lang, enjoy lang, enjoy lang. Ayan. Sana marami pang birthday na darating. At enjoy lang kayo dyan, kasama mo pamilya mo. Celebrate kayo. Dapat laging happy lang. At happy ako at napasama ako sa Bornebol Team. Napakaganda ng samahan. Lalo na yung napakabait ng admin, di ba? Kilala mo yung admin namin, Kuya Admin? Happy birthday again, Kuya Admin, at naway bigyan ka pa ni Lord ng malusog na pangangatawan. At sana ay more revenue para marami pang matulungan. At sana ay laging ang paa ay nakatapak sa lupa para laging cool, di ba? Just enjoy your day, Kuya Admin, at happy happy birthday ulit. God bless you more. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Bye-bye po.
Ayan, mega mega love shout out sa lahat ng viewers ni Sir Admin. Hello, Sir Admin, dahil malapit na yung kaarawan, gusto lang kitang batiin ng happy, happy, happy and blessed birthday. Ayan, ang wish ko sa iyo, sana matupad mo lahat ng mga pinaplano mo sa buhay, lahat ng mga pangarap na minimithi mo, ayan, makakamit mo na lahat yon. And happiness always, and stay healthy, and God bless you and your family. And Sir Admin, nandito lang kami palagi, nasa likod mo lang kami. Yun. Maraming maraming salamat sa iyong palaging pag-support sa akin at sa buong team. Thank you, thank you so much. Kahit na busy ka, nandun ka pa rin na nagsusupport. Thank you, thank you so much, Sir Admin. Happy, happy birthday. Yan, enjoy your day.
Ayan, ayan na naman tayo. Greetings na naman. Another birthday greetings na naman. Diyos ko po, Lord, napakaraming greetings. Hindi ko na tuloy alam kung anong sasabihin ko. Ang hirap kaya gumawa ng greetings, no? Makailang take ka pa bago maging final. Diyos ko. Anyway, dahil sa birthday ng ating admin, syempre, babatiin natin siya ng pinakamaligayang kaarawan, admin. Happy, happy birthday sa'yo. At ang wish ko lang is number one, good health. And more years to celebrate, admin, and more cakes to slice. Happy, happy birthday sa'yo. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, admin. And say hello to Maring Amuri. God bless you, admin. Good health and more, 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 more success on your channel. Bye, admin. <clears throat>
Hello guys! Shout out sa lahat ng Team Puyaters, Team Bornebol. Bago magbigay ng mensahe sa ating puging admin Bornebol Vlogs. Isang awitin na malupit. Di char lang. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, another, one more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
You. Ayan. Binabati ko yung aming admin, poging admin, Bornebol Vlogs. Wish ko na sana marami pang birthday darating. At marami pang cake i-blow. Yan. Siyempre, kung ano man yung hiling mo sa iyong buhay ngayong darating na birthday, sana matupad. Ingat lagi sa admin sa trabaho. Siyempre, good health sa lahat ng buong pamilya. Ayan guys. Thank you for watching guys.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.